Kami, ang gusto ko lang yung patnubay sa paglakad.
Ay, ang
Yala.
Ay, ari si San Jose, si Maria at si Jesus.
oh.
Gano'ng kalakayaan sa ano siya.
Ano tiya, nagtitinda ka pa?
Ha?
Dahil, hindi ako'y pauli.
Saan ka na lang?
Nasaan sayang kanya suro niya.
Doon sa aking anak sa Mandaluyong at Lucena. Ay ngayon eh, ngayon eh ako
Ari po ay ano?
Yan, nalaglag ang isang
napapareha kasi
San Jose,
baliw.
maraming ang ano,
si
Nasaan nga?
maraming pupuntahan.
Maria at saka si Jesus.
Gaya, alam kong darating ang mga ito.
Ay, nasaan yun? Kaya nasa pa- yung patnubay sa paglakad.
Siya na lang ang lalaki natin kamag-anak.
Anak, ano kayan?
Ari, ari, ayan, pumili na kayo dyan na.
Hindi nga nakalagay patnubay sa paglakad.
Wala ho.
Ayun nga lang, hindi ko alam. At ito eh.
Hindi ko mabasa eh. Iba ang ano.
Kahit alin, kuya.
Baka, ari, ari ho, ang may, sa- may nakasulat.
Are ho.
Baka ari na yung, ano, eh, minsan eh, Spanish yata yung,
Spanish nga ho.
Hindi nga yung, yung patnubay sa paglakad ang gusto ko.
Eh, kahit alin kuha ka, ikaw, ikaw na ang mag, ano.
Eh, are ho, ang patnubay sa paglakad dahil aka yung bata eh.
Yan.
Ha?
ah,
Siya nga, ah, ah.
Are ho.
ayan.
Oo.
Ah, kayang bata, patnubay.
O, ibabalik ko ito kol baka.
Pati nga sa yun.
Hindi yun yung nakatatakla sa parang kuy-kwintas ng binyag eh.
Yan.
Oo.
Hinahawakan ng kuya Hanti. Oh, oh, oh! Nung mga binyag din na makainit.
Ah, sa kakambasilyo yan.
Oo.
Ay, nakalagay daw ay patnubay sa paglakad.
Ay, alam kaya pala. Kaya pala alam ng kuya.
Ay, ay, hindi ko.
Ate, ari pa, ate.
Saan?
Ay, tama na, Nini.
Ay,
Ate, ari pa.
Wala na rin yung kuy-kwintas din lima.
Kaya alam pala ng...
ay, wala na, kundi itong isang ito.
Ako, yun yung mga kasama pa mga kahoy na
No, eh, no kayo. Mm,
Sige po.
sinukuan.
malayo din biniyahe.
Ah, ay, ito lang eh.
Yan ho ay ang kakang Basilio nag-iingat.
Oo.
Kala ko
Oo, kaya nga alam eh.
Oo.
sabi mo, wala mo.
No,
Ngayon ngay nawala.
Oo, eh, paano nakita?
Oh, ay di ito. Ito naman ay kami nagbuklat. Noon sa kanilang, nung walang pa isang taon naman ng kuwan, na wala na rin ang inay, kami ay nagbuklat.
Ate, papatay ko na rin TV? Oo, patay mo na. Ang tinapay.
Aba, ay ito ang <laughs> aming nakita.
Ate, yung tinapay ang mamay.
Kaya pala alam ng, ng kuya Angel. Tinapay, kuya. Tinapay.
Oo nga, ay di kay tinatanong ko sa nawalang ila.
Tinapay.
Huwag na. Ay, hindi kay sa iyong tatay. Hali-halili sila.
Oo.
Ngayon, inuulit ko kay, napabigay daw kay Ponso, sabi naman binyag.
Oo.
Ay, nung itinatanong ko, eh, ako eh, kay pagkakaluraan, hindi ko na pwedeng himurin.
Iba are.
Paano, ali, an,
Ah.
Ay,
olive, ano?
Are ho, are ang alalay sa pag dahil may hawak yung bata, dalawa nakahawak, parang alalay.
di na siya anak daw. Ano yan?
Yan na nga, ate.
Yan ho,
Yan
Yan na nga, kuya
yung hawak
na nga daw,
Ante.
nyo.
kuya.
Ayan na, magit nariyan pa.
Ako ay mana. Ayun, nawala yung may tatak na pala, patnubay sa
Oo.
Ah, kaya pala.
paglakad.
Ay, ay, ano
Ayan na nga daw kuya,
Kaya pala.
yan?
nakatatak na dyan.
Oh,
Hindi,
Yan, yan na nga.
kaya pala gustong gusto.
parang plastic yun eh.
Ah, ay.
Lalagyan, lalagyan ko ng talit, baka mawala.
Kaya pala gustong gusto ng kuya pumarito. Oo, ma madalaw ang ate Ima pati.
Oo.
Oo.
Are ay si...
Sarado mo na.
Oo.
Umuwi muna ako sa amin.
Hindi naman magkikita-kita pag hindi.
Naka,
Eh, nakalagay patnubay sa paglakad.
ah,
Ay, di yun po inyong kunin na at yun ang ano.
Ay di, wala na pala diyan.
ay di wala na.
Nasa kanya na ah. Na, di, nasa iyo na yung patnubay sa
Are.
Are,
paglakad.
Ayan na nga, yan na nga.
para, parang dalawang hari may hawak, inaakay na bata.
Oo na nga.
Ako may San Jose rin laging dala ko.
Ano to, aking
Hindi nawawala
Ang kabila
hahawakan muna yan.
sa akin San Jose kung are.
ay si Chris, parang si Mama Mary.
Aking la- lalagyan ko ito ng talit.
Ang kasag ay di sinunggaban. Ano? Oo, oo, Ayun, yung patnubay sa paglakad, yun ang hinahanap ko.
Ay, hindi ko na nga maintindihan.
Ayan na nga, kuya. Kuya, ayan na nga.
Ay, ito'y ugali ng, ay wala naman tumanggap sa mga kapatid, sa Dunis, sa kay Huling.
Hindi.
Ay, walang tumanggap. Ah, ako ang mag-iimpis.
Yun,
Babae nga kuya.
Sabi ko,
yun dati.
Pero
Tama mo.
oh.
nung kayo magparito kami narinig pa sa yung anak na ito ng panaderia.
Oo. Ayan na lang naman ang
Ay, ay, ito na lang eh, ang aking nakuha doon.
Yun namang mahal na Panginoong ingat ng tatay at ng ina. Nung mamatay ang tatay, itinanong ko sa ina, naroon ng Mantia Hulya, ng mga binyag, Mantyo ba nung lahat, li- naroon nung hapong yon.
Oh. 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 Ay, saan man napapunta yon?
Ay di na sa, sa kay Punso raw, naibigay daw niya. Itinatanong ko naman kay Punso,
Aba, pagkatagal ng panahon niyan.
Ah.
ay napabigay daw sa anak niyang pulis.
Ano?
Ah.
Pagkatagal ng panahon niyan.
Ah, ayun.
Yun.
Ayun, kuya.